Yun, magandang umaga mga ka-hunters. Ito, dito naman tayo pepesto sa bandang gitna ang ito. Ayan, malapit sa swimming pool ng Topas. Ibaba. So, subukan natin ito. May paraan rito. Raanan ng bangka. Papunta roon sa babaw, ro. Sa kalautang ngayon. Kaya dito tayo susubok. Baka sakaling narito na isda. Pangit na ng tubig doon. Medyo may halong brown na hindi mawarian. So, tsetsempuhan lang natin ang labas. Baka matsempuhan natin ngayon. So, isang magandang umaga po sa inyo. At shoutout po sa inyong lahat. Sa ating mga followers sa Facebook at sa ating subscriber sa YouTube channel. So, magandang umaga po at maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa ating YouTube channel. God bless po and mabuhay. Sana po suportahan pa ninyo ang ating channel. Thank you, thank you. Start na po tayo. Alright mga hunters, tayo ay sumampa na. So mag-aabang-abang lang tayo. Ang time check natin ay 8:38 na po ng umaga. So may namumutok na, may mga pumapasok na maliliit na. Nakikita ko marami nang pumapasok. So maghihintay lang tayo na medyo mahilab-hilab. So stay tuned lang. Dito rumaraan na maliliit. So susundan niya ng malalaki mamaya. Pumapasok na. So may hilab-hilab na itong isa. Unang tira mga kanter, si Ari agad. Unang tira yan, full hunter. Oh. May tilapia ngayon. Maganda yata ang binamano natin. Oh, gitnang gitna. Maganda ang pisik. Unang tira. Maganda, five finger na mga kanter. So, alright. Ayan oh. Shout out po sa inyo lahat, sa lahat ng manonood dito, sa ating mga followers at subscriber. Alright, sana madagdagan pa ng marami tayong pangulam. Yan o, mapula-pula yata ito ah. Malaki. Malaki itong isa. Pula-pula. Yo, tihaya o yan oh. Kumatos guys. Yo, tumitirik. Nasaktuhan. Kumatos, alright. Thank you Lord. Ganda yata pasok ngayon. Medyo malaki ito. Kalahatiin siguro. Oh, mahigit.
Ayan oh. Deadpool, nabatukan. Kiluhin. Ayan oh. Ang ganda guys. Oh, kikiluhin. Ang taba. Alright. Oh. Ang taba guys oh. Kadali tayo ngayon ng malaki. Shoutout po sa Ninong Gary natin Perpetua from Canada. At kila Tatay Virgilio at Nanay Nelia from Canada. Ingat po kayo dyan. At kay Kuya Eric Perpetua from Morong Rizal sa Bumbungan. At Kuya Juan Perpetua. At sa Perpetua family sa lahat. Okay. Shoutout. Nag-ilalim rito. Ayun na oh. Yo, tihaya na naman oh. Wow. Nasasaktuhan ko yata guys. Ano? Nasasaktuhan ko ang lalim. Maganda yata ang mga tumbok natin ngayon. Alright. Ikawan natin, tinamaan. Bongga na naman. Mga hampukin ang itong madadali natin ito. Puro komatos ah. Komatos na ito, pangalawang komatos. Oh, ayan oh. Oh. Wala na, hindi na makaano. Sub-sub na ulo. Hindi na makahatak. Nasasaktuhan natin ang karkula. Galing yata tumbok ngayon. Ayos rin ang mga ginagawa natin bala. Tumatama. Kahit anong sukat eh. Tumatama. Oh. Ano. Haba rin ang bakal nito. Ganda ng mga tama oh. Sa batok. Tumitihaya. Yan na. Pumasok na sa ating parameter area. Alalayo. Bumaba yata. Ang tira.
Patay ka. Dali. Nasa taas ka na. Nakaw, napunta na naman rito layak. Nahuli natin guys. Kaso 5 finger lang ito. Baka wala pang tangay, pati kangkong. Napilas ang tilapia. Nariyan iyon. Ayan, ayan, ayan. May bago. Pumasok. Dalawa. Marami pala ito. Mga ilalim laang. Patay. Tama. Kasama pa ito eh. Three finger. Ayan, may pumapasok na naman. Isa. Ang lapit niyan. Talagang dead ball ka. May mga simpleng tayuan. Yari. Pameritos. Ganda ng pasok ay. Oh. Yan, mamakat. Maalon, sumasabay sa alon. Wala. Namumuti-muti yun eh. Yun. Tinamaan pa. <laughs> Kahit maalon. Dali yan. Alam mo ha. <laughs> Kala mo makakalusot ka sa akin ha. Uy, nahugot. <laughs> Ay, sayang. Alright. Lumakas ang anlog.
Huli na nadaplisan siguro. Ayun pa siya. Oh, rumana naman. Wala pa tayong bala. Lalim. Abutin ka sana. Hindi. <laughs> Manlalim na ng gapang. Kangin naman ganda eh. <laughs> Eh, namumuti na lang na ano, manlog ah. Mga na. Maga. 10:15. 10:15. Uwi na. Nangin na agar. Wala na ito guys. Ito na huli natin. Apat, tsaka ito ah, dalawa. Malaki na naman, ayos na, ulam lang. Oh. Hindi naman masama yan. Thank you Lord. Pamaw yung isa. Nahulog pa yung isa. Alright. Malaki yung isa. Oh, paano guys? Oh. Kulang 3 foot na siguro yung isa. Ayan, huli natin. May natanggal pang isa roon. Nahugot pa isa rito. Oh, di anim, sandaling oras. Oh, 10:20 na ngayon. Uwi na, mga hunters. Shoutout na lang po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay kay Paul Hunter Vlog. Thank you, thank you. Bye-bye at maraming salamat. Nakaulam rin. Uwi na. Tama na yung isang oras na pamumutok mahigit. Okay? God bless all. Thank you, thank you. Bye-bye.